Israelites o Israel has rejected Jesus Christ, anong nangyari po doon? Nasarado yung pinto, but not permanently, temporary lang iyon, and it give way for the gospel na matanggap ng mga Hentil. Look what happened kay Cornelius in Acts ten. Di ba? He was a centurion, hindi sa Israelita. He was a, he was a, a Greek, uh, hindi siya Hudyo, pero siya ay nakatanggap ng kaligtasan. Di ba? Unti-unti, ibig sabihin, binubuksan ng Diyos ang gospel sa mga Hentil. Why? Because of the rejection of the Israelites to Jesus Christ, the Anointed One na pinadala ng Diyos. Okay? So, tinakwil nila ang Messiah and it gave way for the Gentiles to receive that gift of salvation. So, before, again, balikan din natin si Jesus Christ, He attempted to bring the gospel to the woman on the well. Di ba? Doon sa Jacob's well, doon sa uh, John chapter four, di ba? Nung kinausap niya ito, ang babae ay hindi purong Israelita, kundi Samaritano. Na ino-open na yung gospel sa kanila. Hindi ang gospel is not only exclusive to the Israelites. No? So nakikita natin, the Samaritan woman, ando na, si Cornelius, nakatanggap na rin. Yung Ethiopian eunuch, di ba? Hindi siya Israelita, pero nakatanggap din ng kaligtasan. Meaning to say, yung, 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 yung magkaaway na dati, ang Hudyo at ang mga Griego, o ay nagkaroon ng reconciliation. Nagkaroon ng pagkakaisa, pagkakaunawaan because of the gospel, because of election. There was a reconciliation. Yun ang ginawa ng Diyos through Jesus Christ. Sabi nga ni Apostle Pablo sa Second Corinthians five twenty, God has given us the ministry of reconciliation. We are now Christ's ambassadors. No? Kaya nga sa atin, yung ministry natin is to present Jesus Christ to the people. Sino ba siya? Not only Lord and Savior, but also we tell them na nais ng Diyos na makipagkasundo ang Diyos sa tao. Ganon din ang tao sa Diyos. At mangyayari lamang ito through Jesus Christ. God will fulfill His promise na babalikan niya ang mga Israelita because there are remnant na itinira niya. No, mapupulfill ito, God will fulfill His promise on a certain period at magkakaroon ng tunay na reconciliation ngayon between the, the original people of God, the Israelites, and the Gentile nation o the Gentile people na isinama doon sa uh, election by reconciliation. Paul writes that it will mean life from the dead. Meaning to say, dati lahat ay patay. Patay sa kasalanan. Pero dahil kay Kristo, lahat ay mabubuhay. So kaya nga, wala nang, there is neither Jew nor Greek, male nor female, at wala nang pagkakaiba. Iisa na lamang kay Kristo.